Magandang araw mga kabopols. Sa tuwing may first world country na binabanggit, andyan lagi ang mga bansa sa Europa. Germany, France, U K, Netherlands o Denmark. Pero bakit nga ba ang unlad nila? Hindi lang ito dahil masipag sila. Malalim ang ugat ng kasaganaan nila. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Hindi lahat ng bansa sa Europa ay maunlad. May ilang bansa pa rin sa Europa na hirap pa rin sa ekonomiya, may mataas na unemployment rate, o dumaranas ng political instability. Pero sa kabuuan, mas maraming bansa sa Europa ang may mas maayos na sistema at mas mataas ang antas ng pamumuhay kumpara sa maraming bahagi ng mundo. Ang Europa ay isa sa mga sentro ng kalakalan simula pa nung medieval era. Napapalibutan sila ng mga ilog, magandang klima at patag at malusog na lupain na ideal para sa agrikultura at transportasyon. Ihambing mo sa Africa o Latin America na may disyerto, masukal na kagubatan at mga bulubunduking mahirap taniman. At dahil dito, bago pa dumating ang modernong panahon, unti-unti nang tumaas ang produksyon nila sa pagsasaka. Nagkaroon ng food surplus o kasaganaan. At dahil dito, syempre kapag busog ang tao, nakakaisip ng ibang bagay maliban sa paghahanap ng pagkain. Di tulad kapag gutom, survival mode lang, yung tipong isang kahig, isang tuka. Kaya lumitaw ang specialization o yung iba pang trabaho maliban sa pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Mga karpintero, panday, guro, o kahit ang mga tagapagtala ng kasaysayan at iba pa. At sa pagpatuloy ng kasaganaan, ang mga taong hindi na abala sa pagtatanim ay nagsimulang mamukadkad at unti-unting nagkaroon ng isipang mapanuri o critical thinking. Mga taong hindi na kontento sa tradisyon o paniniwala lang, kundi gustong maunawaan ang mundo gamit ang logic, agham, eksperimento at ebidensya. Mga halimbawa nito ay sila Sir Isaac Newton, pati na si Galileo Galilei, Johannes Kepler, Francis Bacon o Rene Descartes. Ang mga ito ay hindi lang matatalino, sila ay bunga ng isang lipunang bukas sa katanungan at handang tumalikod sa relihiyosong paniniwala kahit salungat to sa kanila. At dito sa panahon na rin na to naimbento ang printing press, kaya sobrang bumilis ang pagkalat ng mga ideya at karunungan. Dahil sa scientific revolution, natutong mag-isip ang mga tao ng mas sistematiko, hindi na lang basta batay sa kutob o tradisyon, kundi sa eksperimento at ebidensya. At sa paglaganap ng ganitong kaisipan, hindi lang kaalaman ang umunlad, pati teknolohiya. Dito na unti-unting nabuo ang makinarya, imbensyon at mga bagong paraan ng paggawa na siyang nagbigay daan sa susunod na malaking yugto ng kasaysayan, ang Industrial Revolution.
Ang Industrial Revolution ay ang panahon kung saan ang mga mano-manong paggawa ay napalitan na ng makina at ang maliliit na workshop ay napalitan ng malalaking pabrika. Ito ay napakahalagang yugto sa kasaysayan ng Europa. Kasi habang ang ibang mundo ay abala pa rin sa pamahiin at albularyo, ang Europa ay abala na sa paggawa ng makinang kayang palitan ang dalawampung manggagawa. At syempre kailangan natin banggitin to. Isa sa mga dahilan ng pag-unlad nila ay ang paglimas nila ng yaman sa Asia, Africa at Latin America. Lupa, ginto at langis ay nilimas at ang mga tao ay ginawang alipin. Mahirap tanggapin pero bahagi ito ng kasaysayan. At lumipas pa ang ilang dekada naitaguyod nila ang rule of law, tumaas ang moralidad, kumalat ang kapitalismo, banking system, malaki ang budget nila sa research, technology at public education, may kultura ng invention at innovation mula sa teknolohiya hanggang sa gobyerno. Ang tiwala sa pinagsama-samang sistema na ito ay ang naging pundasyon ng kaunlaran. Ang pag-unlad ng Europa ay hindi aksidente. Ito'y bunga ng lokasyon, matagal na kasaysayan ng pag-iisip, pagdududa at pagkamulat, industrial revolution at sistemang pampulitika na nagbibigay halaga sa batas, edukasyon at innovation. At oo, bahagi rin ng kanilang pag-unlad ang pananakop sa mga mahihinang bansa, kabilang sa atin. Ano sa palagay niyo mga kabopols? Kailan tayo susunod sa yapak ng mga bansa sa Europa? Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli mga kabopols.